Sa Araw ng mga Puso, babalik rin natin ngayon, no? Hindi yung you cannot give what you do not have, di ba? Ang unang sinasabi natin na harmony, pagmamahalan sa bawat pamilya, di ba? Pagtutulungan sa mga komunidad, sa barangay, kaayusan sa bansa, at siyempre, inclusive growth, sabay-sabay na pag-unlad dito sa pinagpalang inang bayan natin at seguridad sa karagatan. Baliktarin natin ngayon, di ba? Yung pagmamahal natin sa Diyos, no? Pagmamahal natin sa bayan ay tatapatan ng pagmamahal natin sa ating pamilya at sa isa't isa. One God, one nation, one people, one love. So happy Valentine.